Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Sarap. Ay, wait lang kuya, magkano ang ano? Ano nga ito?
Pancake, ma'am. Size lang.
Pancake sa Ace. Magkano dito?
Tatlo bente, lumpiang toge.
Tatlo twenty. Kuya, masarap ba yan? Lumpiang toge.
Hahanap-hanapin niya, ma'am.
<laughs>
Kaya ako ganyan karami yan, ma'am. Kinakapuso ko ng supply sa kanila.
Tatlo twenty.
Kahapon na, ang dami naghahanap.
Pwedeng ulam. Tatlo twenty. Tapos dito, tat fifteen isa.
Easy lang po. Eh, isa na yung kamote eh. Ang dami pumakyaw.
Hmm, wait lang kuya. Kakwarenta naman yung aking <laughs> pera. Pwedeng, ano nito? Tatlo nito.
Tatlo, ma'am.
Tatlo. Tatlong toge. Guys, wala kasi akong ulam.
Tapos,
Hindi pa ako kumakain. Galing kami ni Nance T V eighteen.
ayan, ma'am.
Tsaka isa nito.
Lalo suka. At natikman nyo suka niyan.
Tsaka isang turon.
Balik-balikan nyo.
Kuya, wait lang. Pwede bang pumili? Ito, oh, mas malaki. Ayan, ito, mas malaki, oh.
Oo, kahit ano dyan, ma'am.
Kuya, bago pa yan.
Lahat.
Bago luto yan, ah.
Oo, lahat ng customer ko kung ano gusto yan. Oo. As, ayun ang suka ko. Teka lang, ma'am. Wait ko lang ako yan. Sa mga ba yung mga suka?
Nakakatatlong luto daw si kuya. Galing, guys, kami sa paglilinis ng church namin. Galing kami ni Nance T V eighty doon. So, kami ay gutom na at hindi pa kami nagla-lunch. Ayan, may nakita akong banana cue at lumpiang. Lumpiang.
Dalawa suka dala ko.
Wow. Ayan, kuya.
Lagi ubos suka.
Kuya, pakita ka naman.
Hmm. Kuya, ito ito. Kaya huwag kang mahihiya.
Ayan.
Saan po yung Notary Public nyo? Yung Notary Public po dito? Nasa taas.
Ayan. Kuya, saan pa kayo galing? Saan pa kayo nag...
San Vicente ho kami.
Ah, San Vicente.
Meron ng kwento kapatid ko ron. Ako yun.
Ah, San Vicente si kuya galing. Kuya, araw-araw ka nandito?
Wala akong day off. Kaya nga kita eh.
Oh, nakakailan kayo ng benta maghapon, kuya? Nakaka one thousand kayo?
Hindi lang oh.
Oh?
Ay, talaga?
Nakakaano ako dito. Pinakamataas ko rito, two four two five.
two four.
two five.
Ay guys, nakaka two four, two five si kuya dito araw-araw. Oh, parang gusto ko na magtinda ng...
Depende ho sa dami ng luto. Pag marami yung luto,
Ah, parang gusto ko na rin magluto nito at magtinda dito sa may ano, sa may paradahan ng jeep. Ayan, nandito kami sa may paradahan ng jeep.
salamat.
Ayan. Kuya, anong pangalan mo?
Victor po, Victor.
Hi, Kuya Victor. Salamat po. Napakasarap ng inyong turon at ng inyong ano, lum lumpiang sariwa.
Po.
Lumpiang toge, guys. Ayan, lumpiang toge.
Salamat.
Salamat. Kuya, ikaw ay nasa YouTube channel ko, ha?
Sige po, thank you.
Bye. Ang sarap ng suka, guys. Ay, ayoko magpakita kasi ang ang haggard ko. Kagagaling lang namin sa ano, sa linis ng church. Ayan, guys. Nagmemerienda ako ngayon kasi kauwi ko lang. Ayan, masarap naman yung suka. Masarap pati yung toge. Sabi ko kayo na isariwang gulay. Toge pala ito, guys. Toge. <laughs> Toge. Sarap, guys.
Sa plaza! Isay!
Kwek-kwek.
Meron no, kaya lang eh, mahina ako sa kwek-kwek.
Ah, mahina sa kwek-kwek. Dito rin, dito rin bumili ang asawa ko.
Natitira no ako.
Natikman ko yung kwek-kwek niyo. Ang sarap.
Oo, dati ako, eh natitira no ako sa kwek-kwek. Nai, mas ma-priority ho sa akin.
Ah, okay.
Kasi oh, pinang-uulam nila to, mas mura.
Ah, okay.
Nakaka-discount nga naman sila. twenty pesos, pang-ulam na.
Ah.